So, hi guys! So, for this video, i-share ko sa inyo yung journey ng aking baby girl. Yes, so, um, yung first baby ko, one month to one year yung aking celebration sa kanya every month. Siyempre, as a mother, sobrang saya and excited dahil, you know, meron na tayong anak and
So, ito na. This is my baby girl, my new born baby girl. So, nasa lying in pa ako dyan. Okay? And, charan! So, after one week, ito na yung baby ko. Ayan, malaki-laki na. And after three weeks, yes, ito na yon. Ayan, so yung baby ko galaw ng galaw, parang siyang nag-exercise every, you know, like every hour. So, yung papa niya is isasayaw <laughs> siya or karga-karga siya ng papa niya. And then, yeah, malapit na siyang mag one month.
And yeah, so this is the heart cake, a heart pink cake for my baby girl, Pinker or Pinkerbell. Happy one month. It's my baby girl's one month today. Happy one month.
So, after one month, ari na naman siya with a big teddy bear.
Hi, Pinkerbell! Hi! Oh, mga iring, hilak eh.
Luto na.
Hi, Pinkerbell! Dito tag...
So, ito naman is after one month siya, like one month and one week. Yeah, so hindi pa siya masyadong, you know, makikita ng mga tao. Bibing-bibi pa.
Hi, Pinkerbell! Hi! Hi, Pinkerbell!
So, tara! This is it. Dahil mainit dito sa amin, panay lipat-lipat ako ng higaan. And sinisipon siya kaya siya nagkaganyan. Diyan siya nahiga sa kanyang higante. So, ayun, oh, yung pusa ko, yung maliit na kitten. Ma, ano siya kasi tumabi siya ng baby ko pag matulog. So, mabait naman siya. Ah, safe naman dahil sobrang hindi siya nangangagat. Nakaka-friendly na pusa yan.
Hi, Pinkerbell! Hi! Ka-cute sa position.
Ta-da! Yeah, so we have here Poto and um, Kutsinta for her second month.
Magkuha pa ko diri. Porma porma
Okay? So, first month, um, cake, and the second month is ganito na lang yung in-order ko para mas makain namin ng bonggang-bongga at hindi nakakaumay. And this time, wala, nilagay ko lang siya sa plate and uh,
Kita ro hilak ana ro, naot na kay nang naong.
i-decorate for uh, gawin kong number two. Ayan, so ito na yung aking baby girl and ito na yung kanyang celebration bilang dalawang buwan.
Ano ay? Nagmaon yung carp carp.
And this is it.
Ano na?
Two, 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 two.
Peekaboo! Peekaboo! Hi, Peekaboo! Hi! So, ayan guys, after two months, start na po tayong mag-exercise sa kanya. Yeah, so, every morning, um, pina-exercise ko yung baby ko para, you know, mabilis siyang makatayo. So, ayan lang, upo-upo lang. Nakaupo lang siya sa aking kamay. And tingin-tingin, kahit paano nag-improve yung kanyang katawan, yung kanyang galaw. So, pag gusto niya yung kanyang position is tahimik lang siya. Pag hindi naman, talagang iiyak siya.
So, hi guys, this is my baby girl, Venice Pinkerbell.
So, two months na po ito. And waiting for more months to come and years.
You can call her Pinker. Hi!
So, as now, hindi pa siya, you know, makikita ng masyado.
Hi, Pinkerbell! Hi! So, two months old po siya.
And then, tumawa naman siya.
This is my two months baby girl.
Then, maririnig yun naman niya ako pag tawagin ko siya.
Hindi pa siya marunong tumayo. Ayan.